Yan mga kabakyard, yung order namin. Ayan, kakain na kami. Ah, katas ng ating pagbablog. Ah, maraming salamat Panginoon sa blessing na ito. Ah, thank you very much Lord sa sa lahat na binigay mong blessing sa pamilya ko. Ah, masaya-masaya ako Panginoon na nakasahod tayo sa YouTube. Ayan, pagkain namin. Thank you Lord. Sana ganun din ang ibang mga vloggers, uh, magtiyaga lang at makakasahod din kayo. Ah, ayun lang, ah, tiyaga-tiyaga lang. Ah, may pira sa pagbablog. Ah, hindi man gaano kalakihan pero malaking tulong sa sa ating pamilya. Ah, maraming salamat sa lahat. Ah, shout out sa lahat na sumuporta. Ah, sa lahat ng mga kapatid ko sa sumuporta sa akin. Ah, sa lahat ng mga kaibigan, maraming salamat. Ah, ayun. Katas ng YouTube. Ayan, maraming salamat sa lahat. Ah, nagpapasalamat ako sa ulit.
Thank you.
Ayan, mag-thank you si Archie. Ano masabi mo sa sahod ni Papa sa YouTube?
Thank you, YouTube.
Ayan, uh, thank you sa mga supporters natin. Mag-thank you ka.
Thank you.
Ayan mga kabakyard, maraming salamat. Uh, taos puso ako nagpasalamat sa lahat na supporters natin, uh, sumubaybay sa mga vlog. Uh, God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Bye-bye. Sa YouTube may pera, may katas. Katas ng YouTube. Bye-bye.